Guys, nandito tayo sa ano, yung about ng Tandang Sora. Ito may overpass, yan. Sa may Tandang Sora mga guys, so doon. May 7-Eleven, sa may ito, papuntang uwi tayo rito, papunta ng ano, sa may Luzon tayo, pupunta tayo sa Luzon. Yan, mga pwede natin mga nakalatag dito. Ay, mga sapatos pa rito. At mga sapatos. Ito mga boss, apa? Mga sombrero to, boss. Ha? 350. Mga ano to ah. Paano ko lang ah. Pa-vlog. So ito mga guys, oh, napakaganda pa ng mga sombrero natin dito sa may mga nakalatag dito sa may Tandang Sora. So parehas ang presyohan lahat oh. Depende.
Depende.
Depende po sa mga katulad ito 3,000, 300, 350. Kaya mga 300, 350. Tingnan naman mga look to mga guys, ang ganda ng mga ano. Katulad nito mga guys, napakaganda nito. Yan, Lakers oh, tsaka to. Yan, mga katulad nito. Ito mga ganito boss.
Rose cup po, 450.
450 to. O tingnan mo, napakaganda ng color ng kombinasyon nito.
May kasama
Ang presyo nito mga guys, oh, ayan. So 350, ano, 450 daw.
Opo.
Yun oh. 450, yun oh. Ayan, napakagandang sizes nito oh. Mga sombrero, iba't ibang mga color rin dito mga guys. So, mayroon pa tayo rito. Yan, katulad nito. So mga ganito boss. 350 lang dito mga ganito mga bato. So, ang ganda nito. 350 Louis. Ang pinaka Louis boss. Magkano Louis? Ito. 300 ang Louis nito. Ang ganda dito lang sa may Tandang Sora ito mga sa mga nakalatag dito sa tuwing hapon ng latagan dito. Yung mga about ng mga sapatos at ito mayroon din dito mga kapot yung mga sombrero. Ito mga ano nito. Ito tanong to may rubber ano to. Ay, hindi pa ito mga gamit? Mga brand niyo pa to? Mga segunda mano na? Gamit na? Ganda pa ah. Magkano ganyan boss? 200 oh. Rubber shoes oh. Oh, All Star mga guys, napakaganda. So 200 lang to. 200 lang. Ito mayroon tayong ano dito mga guys, yung mga katulad nito. Ang ganda nito. Jordan, no? Yan. Ito mga itong pang basketball dito mga pang porma ano. Yan. Ito boss, magkano naman pang to? 800 yan, oh. Ganda pa nito mga guys, oh. 800, oh. Dito lang sa may Tandang Sora ito mga sa may kanto, sa may papuntang Commonwealth. So mayroon man mga kalatag dito pag tuwing hapon. So mga hindi lang ay so hindi lang dito mga sombrerong mayroon siya. Nakita mo na mapaganda nito. Yung mga yun, sombrero na to, no. Yan.
Tag-ulan, ano?
Ang ganda nito, may mga short din siya rito, mga guys. So dito lang sa mga nakalatag yan, mga ito dito, magkano naman to? Ha? 350, ano? Mga look ng mga sombrero natin dito, napakaganda nito. Yan. Tag 353. Highest price niya, 450 ang presyuhan dito mga sapatos. Ah, mga sombrero niya, mga guys. Yan. So mayroon tayo rito mga isa mga katulad nito, mga sandals dito, mga sapatos, mga segunda mano rito, mga ukay-ukay rito, mga sapatos dito, mayroon dito mga ito. Yan, katulad niya, no. Nakita mo mga latagan dito lang to sa may kanto to mga guys, sa may Tandang Sora. Dito sa may overpass lang tayo, no. Nandito lang tayo sa mga overpass to mga guys, about naman nakalatag dito. Tuwing hapon sila naglalatag dito. Katulad to, sapatos ko to. Ang laki, Adidas, oh. Hindi natin alam mga presyuhan sila. Mga safety shoes, mayroon din dito sila mga segunda mano mga guys. Mga presyuhan dito. Kaya may mga safety shoes din. Okay. Ano ba? Ayan, dito. May mga nakalatag din pala. Yan, salamat ha. Yan, sa mga katulad nito. Yan dito. Bye-bye natin papunta to sa Luzon mga guys. Kung anong pwede natin ma-update dito. Yan, katulad yun, may mga ano tayo rito. Mayroon tayong mga kutsara dyan sa may wall clock. Sa may mga wall clock tayo, may tumbler, mayroon tayong mga tumbler dito sa nakalatag dito sa mga Tandang Sora. So may mga laruan din siya rito. May tanong natin tong wall clock. Magkano ang wall clock? 250. Uy, tag 50 lang daw. 50, 100, napakamura naman ito. Ito, 50. Yung maliliit daw 50, tapos yung malaki, oh, 100, no, napakalaki, oh. 100 lang ang presyuhan. So ayan. Mga rin tabang ganito, oh. Yan. Tulad nito, oh. Yan. Ito magkano naman to? Oh, 70 lang daw presyuhan ito mga ito sa mga yan, mga tulad ng mga laruan. Yung mga laruan natin, te, magkano naman presyuhan naman?
Barbie.
Magkano magkano yan?
Yung Barbie po, 20.
Oh, 20-20 lang yan. Pero dito, 10. Tingnan mo mga isa, mga katulad, 20-20 lang daw mga ganyan mga Barbie, oh. 20 lang. Oh, di ba? 20, tapos ito 10-10 lang. Bahala na kayo mamili. Bakit lahat ng klase mga laruan yan, tagsa 10 lang daw. Yan, 20 rito ang Barbie natin. Yung malalaki na eh, magkano naman yan? O yun, mga ganun malalaki doon, mga 50 daw yung mga presyohan sa mga laruan car, mayroon doon laruan yan, mga about na mga nakalatag dito sa ano, sa may Tandang Sora lang ito mga guys yan. Ah, salamat po. Yan, katulad nito, mayroon dito nakalatag mga relo, may cellphone din, no. Yun, mga cellphone tayo, mayroon yung mga cellphone, may mga relo, mga tinatawag nila mga class ilan siguro yung mga about mga relo dyan. May mga ano tayo, mga cellphone din natin mga ito, no.
Te, okay lang tayo matanong? Okay lang? Yung cellphone mo? Magkano mga cellphone na to?
1 1.
1.6? 1.3, oh. Mga segunda mano mga cellphone natin mga isa. Vivo, oh. 1.3 lang daw, 1. 1.6. Ang mga ito, 1 sa Samsung, oh. 1.6 daw ito. Pare-pareha sila. Mga 1.6, yung mga katulad, mga mayroon tayong mga keypad pa mga cellphone dito. May ano tayo mga yan, mga relo tayo ng mga ano dito, mayroon din. Yan, mga nakalatag dito sa mga ano, dami rin naglalatag dito mga tuwing hapon dito mga. Yan, sa mga charger mayroon din siya, oh. Mga cable. Yan. Okay. Ay, ito, salamat ha. Yan, may mga ano pa rito, mga bag, mayroon bag dito nakalatag yan. Mga segunda mano mga bag din to, oh, tumagin. Makita to. Ay, sorry po. Eh, magkano bintahan pa nito? 100 to mga guys. Kita mo yung bag na to, condition pa to ba? 100 lang to. May nakakalatag to, ang ganda to. Yan. Yan tatak ko. 100 lang. Yan, naglalatag dito mga guys. Yan, mga nakalatag din, may mga bag dito. Ay, thank you. Yan, dito mga nakalatag din dito. Yo, mayroon dito mga guys, mga pantalon. Dami rin mga pantalon dito mga guys. Yan. Baka mayroon tayong magugustuhan din, mamili na rin tayo, no? Yan. May mga ano rin, naglatag ng mga tuyo rito, mayroon siya mga daing, laing, no? Yan, dito mga latagan dito sa mga ano, mayroon ng mga okay-okay mga sapat, ano, pantalon, mga t-shirt, mayroon dito, okay? So baka mapapagpili tayo. Titingnan ng mga pantalon dito ang mayroon. Mayroon tag isang daan. Tapos t-shirt, mayroon tayong t-shirt na 50. Yung mga sandals. Okay lang. Yung ano dito. May 150. 150. Mga ganun lang, may mga jogging pants dito, mga 150, 150, 50, isang daan. Mayroon short, isang 50, no? Tapos mga jogging pants natin may 100. So baka maghanap tayo rito mga guys, baka mayroon tayong mapili dito ng mga pantalon. O yan, mga katulad nito, 50, 50 lang to, karamihan na 50 rito mga guys, oh. Yan, mga t-shirt, 50. Yan, mga 50, yung mga pantalon ng pambabae, makita mo naman. Yun, mayroon pang pantalon, oh ba? Maganda to, ha. Yun, mayroon tayo ng ano dito, maganda pa nito mga guys, oh. Sandal to, mga pantalon nito, oh. Tingnan natin, baka magustuhan ni Tony Vlog. Ano to? Yan, oh. 100 lang, oh. Ang ganda pa ng tila guys, oh. Oh, ang ganda pa. Oh, di ba? 100 lang. So marami tayo pwede nang pagpipilian dito mga guys sa mga okay-okay na to. So makikita natin, mamili tayo. Baka pa mayroon tayong mapili rito guys. Yan. Ito ba ito, maganda to, oh. Anong size kasi nito?
Yan. So, yun mga tingnan. Ito, pwede mo tingnan anong size na ito. Baka size ko yan eh. Size ko yan. Ayan. Yan, titingnan natin. Baka kasya sa atin.
Ano ba yung size mo, kuya?
Ha?
Ano yung size mo?
Oo. Yun ba? Yan, dami kang pagpipilian dito, mga pantalon dito, mga siya. Okay pa mga tela, ang ganda mga tela, guys. Yan. So, 100 lang, oh. Sa mga t-shirt na. T-shirt mga 50, mayroon mga pambabae rito. 50 lang din. Yan, tigil mo na. Papasukat lang natin, baka kasukat natin. Sana 30 o 29. Sana, sana.
Ano yung pantalon te?
100 daw. Ha?
32.
Ay, 32. 30. <laughs> So, napakaganda ng ganito. So, ang size nito, 30, 31. Bahala na, talian na lang siguro. <laughs> Tatalian na lang siguro mga guys para makuha na, sayang din tela guys, oh. O, makita mo yung likod, ang ganda oh. So 100 lang oh. Dami ka mapipilian dito sa mga pantalon dito mga guys, tingnan makita mo. Yan, tirahin ko na. Baka matira pa ng iba. Ayan, maganda, di ba? 30, 31, ha? Oo nga eh. So kaya nakita, baka madampot pa ng iba eh. <laughs> Yan, dito sa mga pantalon dito mga isa. Nakakuha si Tony Vlog ng ano, no? Sa mga pantalon tayo mayroon dito. Napakamura lang 100, napakaganda mga klase pa mga. You know, makita mga pantalon yun. Oh. Yan. Mayroon pa to, oh. Ganda rin to. Oh. Lambot nito. Yan. Babayaran mo natin Tony Vlog. Okay, babayaran ni Tony. Tingnan mo, bayad. Maniwala kayo. 100 lang yan. Nabili ni Tony Vlog na sa pantalon dito. Ayan, dito. Ikot-ikot lang kayo dito sa tuwing hapon kayo naglalatag doon. Anong oras nagsasara dito? Alas 9 ng gabi naman. So, ang loob talaga ang pwesto nito. Yung sa loob. Ayan mga guys. So, dito lang sa Ukayan, dito sa may Tandang Sora ng Commonwealth to mga guys. Makita mo lang ito, makita ito na sa tuwing hapon ito, naglalatag sila rito. Sa mga, ang short natin, mayroon din sila mga short dito, tagwa 100 ano. Ayan, labas tayo. Kabilang side. Ayan. Nakabili tayo. Yan, mga nakalatag ito mga guys. So, mga pantalon, t-shirt, jogging pants mayroon dito. Yan, sa mga ukayan na yan, oh. Yan. Maligaya Market dito sa may Tandang Sora to mga guys, sa mga nakalatag, mga okay-okay dito, no. Yan.
So, abanti tayo sa kabila guys. Yan, katulad nito mga yan, 100 yung pambabae. Oh. 150 pambabae natin yung mga t-shirt mayroon din. Tatlong piraso. Ang isa 40, tatlong piraso 100 yan. Ito. Yung arrival sila mga guys dito, no? Sa mga about mga sapatos, pantalon. Yan, katulad to. Oh. Ganda pa mga pantalon dito. Tag-100 lang to mga guys. Oh. Okay pa mga pormahan to, mga kondisyon nito, mga pantalon natin din mga guys. Okay, so punta tayo, bye bye tayo sa dulo, bye. Ano pa pwede natin mabil dito or nakabili na si Tony Vlog ng pantalon. Yan, kino-construction pa to rito mga guys. Ayan. Oh, shout out na lang ako construction dyan ha. Dito sa may Commonwealth to, sa may Tandang Sora mga guys. Abante lang tayo mga guys. Yun, may mga naglalatag ito mga ano mga guys, mga yun, may mga lumang kamera yun, no? Lumang kamera, mayroon sila rito. Mayroon din mga parang yun, may mga kamera din, mga lumang kamera dito mga guys. Ayan, bata na nakalatag dito. Mayroon mga bag dito, mga travel. Mayroon din mga pang travel dito. Yan. Yan. So mayroon din mga naman yung cellphone dito. Yan, sa mga about dito nasa ano, Maligaya Market dito sa may Tandang Sora to mga guys. Yan. Yan, mga naglalatag dito. May mga sapatos din mayroon dito mga guys. Mga nakalatag mga sapatos mga guys. Ito maganda to. Eh, magkano ba to? Ang ganda pa. 150 to mga guys. Oh. Ganda pa ng mga ano nito. Mga latag dito, 150 lang to. Ganda na pang ilang. Okay pa ng mga kondisyon nito mga guys. Oh. 150 lang yung mga ano. Nakalatag mga okay-okay rito mga guys. Mga naglalatag dito. Meron pa rito. Ganda rito. Yan, mga color rito ng ganda ng kombinasyon color nito mga guys. 150 lang din. Pambata nga lang. Yan. Mga Adidas mayroon dito mga guys. Yan, salamat po. Sa nakalatag sa mga sandals, mayroon yan. Yan. May mga pantalon, sa mga sapatos yan, mga nakalatag mga sapatos. Mga sandals. Yan. May mga keyboard. Metro mayroon. So may mga nakalatag dito ng ano, mga sapatos, mga yan, makita mo.
So yan, papuntang Tagusan doon sa unahan sa may ilalim ng tulay mga guys. So ano na yan, Luzon na yan, papunta yung Luzon na yan doon sa ilalim ng tulay sa Luzon na yan. So galing tayo dito sa kanto, sa Luzon na yung area na yan, sa ilalim ng tulay. So mayroon na mga ano rito mga guys, oh. Yung mga ukay-ukay, mga pantalon, t-shirt, mayroon din dito. Sa about na nakalatag dito. Kaya mga presyuhan dito, mga ano, mga t-shirt, mga mayroon na nakalatag dito mga guys, mga about na mga latagan dito tuwing hapon dito sa may Tandang Sora, may Tandang Sora to mga guys. So yan, nakalatag dito. Ayun, gumagana na yung train mga guys, oh. Train ba yun? MR. Tawag niyan dito. Dito sa may papuntang ano na yun, Bulacan. Yan. Yan dito. Sa may ano to mga guys, ito yung Tandang Sora na yun. Sa may kanto na may 7-Eleven. Yan, may mga ano dyan. Dito, bye-bye na ito mga kanto na ito mga guys. So about na nakalatag dito sa mga latagan dito sa may Tandang Sora to. Tandang Sora Commonwealth to mga guys, sa mga nakalatag dito, mga iba't pa mga nakalatag dito, mga t-shirt at sa mga ukay-ukay na tinatawag nila rito. Dito sa Luzon. Yun na sa Luzon, sa unahan na Luzon na yun. Luzon papuntang ano na yun. Ayan, papunta. So baybayin pa natin ulit mga guys. So doon papunta tayo sa Luzon, no? Yan. Sa may over tulay na yan, ilalim. Yan, Luzon papuntang ano naman sa Muñoz. Yan. Okay. Tuloy-tuloy to mga guys, baybayin lang natin to. Yung mga nakalatag dito sa mga ano ito. Area na papunta naman sa mga palengke doon, galing tayo doon kanina. So doon tayo pupunta naman tayo sa ano. Luzon na tayo sa area mga guys, sa Luzon naman tayo pupunta tayo sa Luzon naman tayo pupunta ron. Yan, baybayin na lang natin sa area na to mga guys. Yan. Tuloy-tuloy lang tayo, papunta na tayo sa Luzon, no? So doon tayo nakaparada ngayon. Yan. So hilira to, palengke papunta ng ilalim sa Luzon na yun, papuntang galing sa taas, galing ng Iberian, papuntang Sandigan, yung galing mga sasakyan na yan. <clears throat> Yan, mga gulayan. Mga gulay. Yan. So may mga gulay dito mga guys, mga about mga gulayan dito sa Luzon dito. Makita na dito sa area na to sa Luzon.
So, yan na yun mga guys. So, nandito na tayo. Yan, tuloy-tuloy lang. Itong area to sa Luzon. Dire-diretso. Yan, jeep na yan. Sundan yung mga area na yan. Yan guys. Yan, galing sa Ever Cotisco yan. Yan, dire-diretso papunta ron. Papuntang Tandang Sora. Puntang EDSA na Timog. Punta na yung area na yan. Yan. Yan, dito balik tayo. Yan, laybayin natin ulit. Yun, yung motor ko. Oh. Nakaparada motor ko habang nag-aantay tayo ng mga pasahero dyan. Oh, shout out po dyan sa mga lahat ng mga ano, nakakilala kay Tony Vlog, sa mga baguhan sa ating YouTube channel, pakisupport na lang sa aking YouTube channel mga si Tony Vlog. Yan. Yan, papuntang Luzon na yan. Itong area ng Luzon na itong kahabaan na ito mga guys, hanggang papunta ng Muñoz yan, papuntang Muñoz na yan. Area na yan dyan. Yan, pagkagaling dito guys, yan. Luzon na ito, Luzon ng area na ito mga guys. So hanggang doon, mga kainan doon, mga pagkain, mga pangmerienda doon sa area na yun. So ito na yung motor ko guys. Oh. Oh, dito na tayo sa service ko. Habang nagkaparada ito, nag-aantay tayo ng ano. Yan. Lagay mo na ito. Okay, so dito lang ating video guys. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumasabay sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube, napadaan ka sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang si Tony Vlog. Paki-subscribe, like, comment, share. Pakipindot na lang din po ang button notification bell, button natin mga guys, para update tayo sa mga video natin upload. So, salamat.